Narito na naman tayo para sa isang nakakakilig at napaka-sweet na love story nila Kalingap Edu at VEANCY.
Ay aking makilala.
Para sa pagpapatuloy ng kanilang love story, binigla nila ang mga viewers noong ang kanilang setting ay hindi na sa bahay ni VEANCY. Makikita natin na sila ay pumunta naman ngayon sa isang mall. Naghihintay si Kalingap Edu sa pagdating ni VEANCY. Kahit naman napakatagal ni VEANCY ay talagang matyaga siyang naghihintay para dito. Maya-maya naman ay dumating na si VEANCY na may suot na napakagandang damit, kaya naman litaw na litaw ang kanyang kagandahan sa araw na iyon. Parang nahulog na naman talaga si Kalingap Edu at in love na in love na naman ang kanyang mga mata dahil napakaganda ni VEANCY sa kanyang suot. Humanga na naman ang Kalingap team dahil napakagalang pala talaga ni VEANCY. Isa-isa siyang nagmano sa Kalingap team at nakipag-appear. Kung nagtataka ang lahat kung bakit sila nasa mall ay dahil sila ay magsha-shopping, bibili ng mga damit para sa birthday ni Carla. Si Carla naman ay isa sa mga Kalingap Angels din ng Kalingap team. At dahil napakabait talaga ni VEANCY at maraming humahanga sa kanyang supporters, ay may nag-sponsor na naman sa kanya ng napakalaking halaga para sa kanyang damit na susuotin sa party.
Yan. Pili ka na. Ito, ano bang bagay? Ito. Kung maganda, di ako marunong sa ganito.
Ang mamahal po.
Ha?
Ang mamahal po.
Mahal. Walang mahal. Sige na, pili na.
Ang mamahal po. <laughs>
Ha? Mahal ba?
Napakasweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil sinamahan niya ngayon si VEANCY na mamili ng kanyang mga damit. Samantala si VEANCY ay nananatiling nakatayo lamang dahil nga nahihiya siya dahil sabi niya ay napakamahal ng mga damit sa bilihang iyon. Hindi daw kasi siya sanay na bumili ng mga ganon at para sa kanya ang ganoong pera ay magagamit pa sa ibang paglalaanan. At humanga naman ng mga viewers kay VEANCY dahil kahit libre ito ay hindi niya pinagsasamantalahan ng mga bumibili sa kanya. Gusto niya pa rin talaga na magtipid at kung ano man lamang ang ibibigay sa kanya ay magpapasalamat talaga siya.
Tara.
Sige na. Kahit pa mahal to bibilhin natin yun. So, ay. Grabe, mahal pala. 3,000. Pero, pag kinulang tayo, maano na lang, mahugot na lang ako dito sa bulsa. Try mo na. Sige na. Oh, sukatin mo na.
Kahit siguro ang mga staff ng bilihan na yon ay nagtitinginan sa kanila dahil napaka-sweet nilang dalawa. Napaka-humble talaga ni VEANCY dahil alam niyang mahal ang mga damit doon kaya ayaw niya sana talagang bumili. Ngunit napakapilit talaga ni Kalingap Edu kaya naman napapayag na niya si Ate VEANCY na pumili ng damit. Noong makapili na si Kalingap Edu ng damit na feeling niya ay babagay kay VEANCY ay pinasukat niya na ito sa fitting room para naman malaman na nila kung ano ang itsura niya. Matyaga siyang naghihintay sa labas ng fitting room at hinihintay si Ate VEANCY.
Oo. Oh, si ate. Maganda. Bagay sa'yo. <laughs> No. Okay lang ba sa'yo? Ha? Try ka, huwag mong isipin. Teka lang. Sige, bayaran ka na. Ha?
Mapalit po ako eh.
Ano?
Mapalit po.
Sige na, palit ka na.
Napakaganda talaga ni VEANCY kaya kahit gaano kasimple ang damit o gaano man ito kaganda ay nag-stand out pa rin ang kanyang sariling beauty. Kumuha pa nga ng iba pang damit si Kalingap Edu na tingin niyang babagay kay VEANCY. Kahit gaano ito kamahal ay okay lang daw.
Ito, merong mas maliit dito, saka may iba ring design. Ito, para mas bagay sa'yo ito. Mas bagay sa'yo ano yung fitting yan. It's okay. Try mo yung isa. Wala akong masay. <laughs> Ang ganda. Try mo yun. Wow. Yan. Yan naman.
Mas maganda. Grabe. Grabe.
Mukhang mas mahuhulog pa si Kalingap Edu kay VEANCY dahil napakaganda talaga nito at kakaiba talaga siya. Kahit naman napakamahal na mga damit at kulang ang budget ng binigay ng sponsor ay dinagdagan na lang ito ni Kalingap Edu dahil nagandahan talaga siya kay VEANCY.
Kulang yung budget. Dinagdagan mo na lang.
Dinagdagan mo.
Ay, grabe! Mo talaga, tol!
Dinagdagan mo rin. Grabe talaga.
Grabe, 4,000 nga.
Ang lakas mo talaga, VEANCY.
Yes.
Kulang.
Pagkatapos nito ay nagutom na nga sila kaya naman niyaya ni Kalingap Edu si VEANCY sa isang coffee shop at doon sila nag-usap-usap habang kumakain. Napakasweet naman talaga nila dahil pinagtimplahan pa nila ng kape ang isa't isa.
Sige na lang. Bawal ka. Wala akong kamay. Yan yung challenge mo. Bawal mo itaas ang kamay mo. <laughs> Ito ay timpla ni Kalingap Edu. Masarap to. Specialty ko to eh. Ano? Ayos ba? Sige, ikaw na. Ah, ginagantihan mo ako ah. Kunin mo na. Grabe. Napakaganda magtimpla ng kape.
Mas lalo pang kinilig ang mga viewers noong ginantihan din ni VEANCY ang kabaitan ni Kalingap Edu. Pinagtimplahan niya din si Kalingap Edu ng kanyang kape. Matapos silang kumain doon at uminom ng kape, ay dumiretso naman sila sa isang dental clinic upang ipacheck ang ngipin ni VEANCY. Pagkatapos noon ay hinatid na ni Kalingap Edu si VEANCY sa sakayan ng jeep.
Samahan na kita.
Kaya ko na po.
Grabe. Basang-basa na ako ng ulan. Iiwan mo na lang ako dito ng ganito. Lubos-lubosin na natin hanggang sa inyo. Ihatid na rin. Wala na. Hindi na magbabago. Sige na. Bye-bye na. Bye-bye.
Napaka-gentleman naman talaga ni Kalingap Edu dahil hindi niya talaga papayagan si VEANCY na umuwi ng mag-isa. Kaya naman, sobra na naman ang pamumula at kilig ni VEANCY sa mga ginagawa ni Kalingap Edu. Bigla ba naman siyang sumakay ulit ng jeep? Akala niya kasi ay aalis na talaga si Kalingap Edu. Halatang halata na talaga si Kalingap Edu sa kanyang mga ginagawa. Halata na na napofall na rin siya kay VEANCY.
Iba ang pupuntahan ko, huwag kang mag-alala. Hindi ako pumunta sa bahay niyo. Baka ibang isipin mo ah. Baka isip, alam ka na. Tapos na. Ayun. Bye-bye. Bye-bye mga kalingap. Sige po, ako nang bahala dito. Punta na kami.
Grabe talaga ang pagpapakilig ng tambalang ito ngayong araw. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang subaybayan at suportahan. Ganun na din ang Kalingap team na sumusuporta sa kanilang dalawa. Yun lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Bye!